Oh, window. Oh, yan. Oh, yan, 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 yan. Ayan, ipakita natin. Oh, ayan. Meron kasing nag-message, ay, ano, nag, uh, tinuruan siya ng batas. Oh, ito kasi ang pahina na to, dating epal yan dito sa page natin. Oh, dati tayong, uh, dating sumasakay yan sa mga banateros. Oh, ayan ngayon, sabi niya, oh, Kaloy Roy, uh, Criminal Code one oh one in Canada. Sabi niya, oy Kaloy, bibigyan, pangangaralan lang kitang animal ka tungkol sa mga batas sa Canada, baka hindi mo alam, baka T N T ka talaga. Hello, uh, Michelle Mangga, maraming maraming salamat sa iyo. Ikaw ba'y maasim? <laughs> Kasi mangga eh. Oh, hello, uh, Manggarin. Michelle Mangarin, maraming maraming salamat sa iyo. Mabuhay ka. Oh, replay na lang ulit. Huwag ka mag-replay, maganda live. Kasi pagka live talagang rambulan yan. Oh, eto mga bossing. Ah, ito nga. Oh, ayan, ayan, ayan. So, Kaloy Roy, Criminal Code one oh one in Canada, online and public shaming. Punye, mas may ganun pala sa Canada. Delikado ka. O sabi niya, what does being defamatory mean? Duterte created a cancerous society. Oh, so yun yung ano ah, sabi niya, no chance in Canada. Sa trabaho mo pa lang, tanggal ka na. Speech or writing that is defamatory is likely to damage someone's good reputation by saying something bad and untrue about them. The article was highly defamatory. Synonyms, slanderous, insulting, abusive, and denigrating. Ah, di ba? It is widely known in Canada that one can be sued in civil court for damaging another's reputation. Uh, it is less known that one can go to prison in Canada. It remains a criminal offense for one person to make public remarks about another person that are defamatory. So, pucha, medyo ano, medyo sabi ko nga sa inyo, si Bagong Lipunan, kapag ka nakakatapat yan si Bagong Lipunan ng matalino, ang ano yan, nag, naglalag yan, para yan, ano, para yan, para yan Windows X P na computer, mga bossing, naglalag. O, ngayon, eto yung ano, ayan. Ay, pucha, parehas pala yung naano ko. Pucha, patay ka ngayon. So, ibig sabihin, itong si Ang Pahina ay nasa Canada. Katulad nito ni Bobol Lipunan na nasa Canada din, patay. Eh, paano yan? Si Ma'am Kish, nasa Canada din. Hello, Ma'am Kish, good morning to you. O, Alan Estuista, how are you?
So eto na. Oh, uh, totoo ba ito, Ma'am Kish? Uh, Ma'am Sheila? Na sa Canada kapag ka ikaw ay nagsalita ng hindi maganda sa kapwa mo, eh pwede kang ikulong? Pwede kang makulong? Nagtataka ako kung totoo yan, bakit ang daming Pilipino dyan? Eh yung mga Pilipino sa Canada, ah hindi, mali. Yung mga Pilipino in general, mga chismosa at chismosa na. Ah, ayan. So ayun ang sabi. Oh, ganyan daw kay stricto sa Canada. Kung walang disiplina yang si Roy Domingo, malalasap din niya ang sinapit ni General Problem at ni General Fake News, <laughs> General Johnny Macanas and General Gerald. Na, grabe naman, pati si Bantag. Kasi galit to kay Bantag si ano si uh, ano eh, si Ang Pahina. So sabi niya, kung fake news ka, yari ka sa Canada. So ito ngayon ang sagot ni Tanga. O ito i-ano natin ha, i pwede ba tong i-ano, pwede pa tong lakihan? O lakihan natin. O ayan. O, <laughs> lumaki naman masyado, Boss Dada, walang hiya ka. Ayan. O so sabi niya dito, o syunga. O sabi niya, o, sabi ni Bobo, ito si Bobo Lipunan, ganyan. Syunga. Siyempre bading yan eh. Syunga. Utak mo nasa talampakan. Alamin mo ang difference ng news versus analysis or opinion. Magkano ba ang generous allowance? Polvoronic ka na rin ba? Puta, ganyan katanga. Si ano, ganyan kabobo si Bobo Lipunan. Binigyan siya ng magandang argumento, tapos ang sagot niya, syunga, bayaran ka siguro. Iba po ang analysis sa news. Ah, ganito kasi yan, Bobo Lipunan ha. Pag nagbigay ka ng analysis, tas yung analysis mo very degrading at defamatory, anong tawag doon? Hindi ka naman i-didemanda dahil sa fake news mo eh. Didemanda ka dahil doon sa derogatory at uh, sa de- defamatory na iyong uh, komentaryo. Tapos, gumagamit ka pa ng picture ng mga dinidegrade mo ng mga tao. Bawal na bawal nga sa Canada yun. Kaya hindi mo alam yan, Bobong Lipunan. Bukod sa bobo ka, eh dahil nga, hindi mo no, hindi ka naman yata talaga Canadian, sabi ni Jojo de Guzman. Oh, so ayan, ang sabi ngayon ni ano, sabi niya nga, oh, magkano ba ang generous allowance? Polvoronic ka rin ba? Sabi ngayon ni ano, nito ni ano ni Ang Pahina. Ayan ang sabi niya ngayon, oh. Bagong Lipunan three point oh. You can explain that to the expert for cybercrime law who takes down fake news peddlers like you. You know, if you are involved in politics in Canada and working for a private company, there is no room for error.
So, sabi ko nga sa si, ano, si Bobong Lipunan, pag matalino yung kausap niya, sumusuka yan eh. Kasi nga gunggong yan, tanga yan eh. Oh, so sinabi nito, Bagong Lipunan, ganito na lang, sabi niya. Ipaliwanag mo na lang yan sa cybercrime law. Sa, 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 sa experts or sa cybercrime law. Who takes down fake news peddlers like you? Pucha, alam mo, sagot nung tanga, eto. Ito ang sagot niya. <laughs> Ito ang sagot nung gago. Tawang-tawa ako dito. Oh. Ayan, sabi niya, ayan, Bagong Lipunan three point zero. Ang pahina, ipapablatter kita dito kung may nangyari <laughs> sa akin. Pucha, ang sagot niya, ipapablatter kita dito pag may nangyari sa akin. Gago. Putangina mo, may, pa, may mangyayari sa yung masama kasi nga puta fake news peddler kang hayop ka. Ay, grabe naman sila Jinxkie. Talaga naman sila Jinxkie eh. Buhay ka ah. Oh, so eto ngayon ang sagot nung tarantado. Ayan oh. Ang pahina, ipapablatter kita dito kung may nangyari sa akin. Pucha, sinong ipapablatter mo? Ah, Bagong Lipunan, si Ang Pahina. Eh, una sa lahat, hindi mo naman alam kung sino yan. Hindi mo alam ano pangalan yan. Hindi mo alam kung tigasan yan. Eh, ang masama ikaw dahil epal ka, mayroon kang mukha, hindi naman nagba-vlog yan. Hindi naman yan katulad natin ng mga vlogger na kilala mo yung mukha. Oh, sinasabi kung taga saan. Ikaw lang na may pinagmamalaki mo kung nasan ka, taga Canada ako. Nag-aaral ako sa ganitong school. Nag-aaral ako sa ganyan. Patay ka ngayon. So alam niya ang pahina kung taga saan ka, saan ka nag-aaral at saan ka nagtatrabaho dahil taga Canada din siya. O ngayon, ang sinasabi mo, hoy, ang pahina, pag may nangyari sa aking masama rito, ipapablatter kita. Ay tanga. Anong ipapablatter mo? Sasaktan ka ba niya? Sinabi ba niya na Bagong Lipunan, pag nakita kita sa daan, tatadyakan ko yung kilikili mo ng mga limang beses? Wala naman siya sinabing ganun. Ang sinabi lang niya, dahil fake news peddler ka, pupunta ako sa kinauukulan at ididemanda kita dahil fake news ka. O, di ba? So ngayon, ang sabi nito ni Bobong Lipunan, pag may nangyari sa akin masama dito, ipapablatter kita. Tangi. <laughs> Hindi yun. Kahit ipablatter mo siya, hindi mo naman siya kilala. Ano yun? Kukunin mo yung screenshot ng profile niya. Eh, ang profile niya, ito eh. Ayan no, A P. Letter A and P. Oh, eh wala, pag pinintahan mo yung ano na yan, yung, yung page na yan, walang picture yan. Puro pro Marcos kasi yan eh. Oo, walang picture yan. Puro ganyan lang yan. Paano mo hindi, paano mo ipapablatter yan? Bobong Lipunan kung di ka na ba naman talaga tanga. O sasabihin mo sa pulis, ipapablatter ko po. Sino? Si Ang Pahina. Sino yun? Eto, nasa Facebook. Ayan siya oh. Tanga.
Pagpa-blatter ka, kung kilala mo kung sino ipapablatter mo, gunggong. Hindi ka pwede magpa-blatter animal ka nang nakakausap mo lang sa social media. Kilala ka ni ang pahina. At dahil nasa Canada din siya at alam niya ang batas patakaran sa Canada, humanda ka sa kabobohan mo. Rain Hilder, Kong Hei Pachoy to you too, mabuhay ka. Oh, hindi ba? So ayun ang sabi niya, ipapablatter kita dito kung may mangyari sa akin, isa ka sa persons of interest. I am a Canadian citizen. The court here can extract F B to provide, ano, can, can extract, ang putang inan to. The court here can extract F B, F B to provide information for you. Tanga. Oh, yung court dyan, oh, pwede na lang utusan, can instruct, putang inan to. Instruct, hindi extract, animal. Can instruct Facebook para i-reveal yung ano mo, yung itsura mo, ganun. Anong extract? Punyeta ka. Instruct po ha, instruct, hindi extract. Putang inang engineer naman to. Sabi ko na, Ateneo, bakit ba tumanggap kayo ng ganitong ano, teacher? I'm a Canadian citizen. Sabi ni Esme, ay ano, the court here can extract ang ina yan. F B. Instruct F B po yan. To provide information. Pucha ka, nagtatali-talinuhan kasi. Hindi kasi lahat na napunta sa Canada, matalino eh. Yung iba dyan, nagmolestya lang sa Pilipinas, kaya napunta sa Canada. So ngayon, Kaloy Roy, ang sabi ni Ang Pahina, Bagong Lipunan three point oh, ikaw ang ipapablatter at ire-report sa ginagawa mo sa online shaming, clickbaiting, use of photo. Teka, marami pa ito. Washroom lang ako. Puta, ganyan siya binaboy sa comment section ng kanyang sariling post. Palakpakan. Diba? Ganyan katindi. Alam mo, ka- kaaway ko to si Ang Pahina. Ilang beses kami nag-aasaran nito eh. Sabi niya, use of photo to. Oh, teka, marami pa ito. Washroom lang ako. Pucha. Wala kang sinabi. Bagong lipunan. Punyemas ka. Isa ka lang latak, bagong lipunan. Maniwala ka. Diyos mio, babachi. Talaga naman, bagong lipunan. Anong ginawa mo sa sarili mo? Oh, so, ayan mang, ang nangyari dyan, mga bossing. Palakpakan natin.
Matindi natin kaaway yan eh, si ang pahina noon kasi mahilig niyang kinukuha yung mga videos and posts natin, nire-repost niya sa kanya tapos binabanatan niya tayo doon. Okay lang naman yun. Oh, pero eto ngayon, Bobong Lipunan ha. Oh, hin- magpapablatter ka. Ba't kanino ka ba magpapablatter? Sabi niya kasi, papablatter kita. The courts here in Canada, because I'm a citizen, I'm a citizen, the courts here in Canada can extract, tang inan to, instruct, hindi extract, can instruct uh, Facebook to reveal your identity. First off, Kaloy, pag nagpa-blatter ka, hindi sa korte. Pag nagpa-blatter ka una sa otoridad, sa police, at kung saan-saan man, sa cybercrime group dyan sa Canada, doon ka magpapablatter, hindi sa korte. Anong sinasabi mo? Puta ina, alam mo, Kaloy Abnoy, nasanay ka kasi sa barangay, ano, Tagay. Sa barangay Tagay, doon sa barangay nyo, sa barangay Budol. Oo, oh, may mga lupon-lupon pa doon. Puta, dito sa Canada, wala. Walang barangay dyan na matatakbuhan ka, walang lupon dyan. Diretso dyan, yari ka. Oo, oh, kaya ayan. Oo, oh, di ba? Takutan ng blatter, ang tatapang nitong mga tulongges na ito. O, ngayon,